Guys! Yeah, na, mga taog ka na, na ang, taog, ang tuhod sa baka. Ha, <laughs> nah, guys, oh, Ginataan ng tuhod sa baka. Grabe na naku, ko, guys. Ang tuhod. Nako kayong tuhod. <laughs> Nako kayong tuhod sa baka. Mga mga bitas ilahang balbakuwa, guys. <laughs> Maligyan mga nagway ng ka. Alay na Labi lang sa gulan o buwan buli na. Ay, di na. Uy. Tuno ra. Lamas. Di ka ni Mayabo. Ato nga ganito.